Yan, deliver daw na rin, Taysan, Batangas. Nagkagulo at gawa na din eh si Sanjo Marudo. Ayun, katangkad pala na oh, sa personal. Ayan. Pero aring ating iba-vlog, mga baka. Yan, oh, bagong tusok. Bagong palit pala. Katangkad.
Pare, pare, tagmana yung mais namin.
Magkano ang kilo?
50 lang pare.
Kwenta na ba? Mas mura ang pula kaysa sa puti, ano?
Mura-mura yan. Oo, oh, mas mura. 50 lang kilo.
50 ang kilo.
Pang ano dyan, pakilala mo ito tara sino to. Kay
Yan. Naghahanap daw ng mais.
50 lang kilo.
50 ang kilo, lalaki oh.
Sa Garcia.
Saan galing? Saan po galing ang mais niyo?
Kay Candelaria po. Galing ang Candelaria.
Ah, dala rin lang pala kayo eh. Di kilala si na Umali.
Candelaria. Umali.
Akil. Akil Umali.
Ang aming pinsan namin ito yung Umali. May Umali kami pinsan, taga Ayusan.
Bantilan naman yun eh.
Sabi ang asawa yung Villegas, babae.
Nagmamais. Magmamais din. Aquilino Umali.
Mga Umali natin dito, marami sa Chao.
Oo. Nagmamais din. 2-3. Bayo yan. Babae. 2-3 na lang.
2-3 na lang, boss. Oh.
2-3. Partida ng 2,000. 6,000 daw din sa tatlo. Ang hinihingi na nagbebenta. Iisang sukat. Puro babae. Kano ang ganyan? Magkano? May bagay. <laughs> Wallet. Parang mahalos baka na rin ang sampa, no? 65K. Napa, ano? Dappled. Ano ba, sir? Ah, sa inyo din yan? Ang halaga nila magkano ito? Mga 35 naman. Mas bata.
Isang taon, sakto. Eh, wala pa
Ano lahi nito mga ano to? Anglo naman.
11 months yung dalawa.
Tatangkad ano?
Ano po yung binibigay ko na mataas na sa remote 16.
Doon sila ang mura. Hindi nyo kasi laki lang.
O sa 35. Ay, maganda eh. 35 daw, Anglo Nubian. Ayan. Tatangkad. 35. Are naman ang 60 plus. 65. Taas.
Ay, kagaya din lang natin ang kulay.
Ang sampay, 1.5. 1.5 sampa. Anglo, lalaki. Ah, puro lalaki pala itong mga to. Ang Anglo ay matangkad na mahaba ang katawan. Anglo-Nubian. Ito, Anglo. Ayan. Itong isa ay dappled, 65 daw ang hinihingi. Ang stud daw nito ay 1.5. Stud service.
Lalawigan na nandito po ngayon sa Cattle Trading Capital of the Philippines.
Mga boss, Sanjo Marudo.
Nandito po ngayon ang ating pong ipinagmamalaking party list dito po sa ating lalawigan.
Kalabaw na ako sa loob. Kalabaw naman ako sa loob.
Okay, advance tayo, advance tayo. Papunta sila sa ano.
Ah, kalabaw!
Para sa buhay na aalalay sa iyong biyahe.
Nadamo na kalabaw!
Pilipinas magbabago, kinabukasan ay panalo. 111.
Nabili na yan. Nabili na ito. Alam niyo po kung magkano ang pagkabili?
Mahigit lahat ng 30.
Ah, mahigit tagta 30. Mahigit daw tagta 30 ito. Ganda rin, oh. Manipis ang balat. Manipis ang balat. Maamo din, no. Nahahawakan. Napakaamo. Puro lalaki. Sir, sa inyo ho yan. Sa inyo po. Laki. Nabili na po. Magkano po ang pagkakuha? Ay, alin po? Isa lang po. Ay, dalawa. 175 ang isa. Laki. Eh, pwede yung ikutan. Pwede yung ikutan ng huli. Hindi ka naninipa. Laki. 215 daw rin ganito kalaki. At yung dalawa, parte daw 175. Yan, mas mataas rin isa. Napakalaki. Kasi taas ko na ang ano. Mataas pa sa akin pagka umano ang ulo. Ayan o.
Laking baka. Mga ilang buwan po alagaan yan?
Baka mga anim.
Ano?
Anim, benta na. Papatabayin lang, ipipage ko.
Klase maganda ang tintahan sa inyo ng malalaki, no?
Mas mabilis to kasi hindi mo na palalakihin.
Oo.
Patatabayin mo na lang.
Sabay na lang.
Kumbaga sa ano, kulang pa sa ano eh, kulang lang sa taba.
Ano pa? Lawlaw pang balat.
Oo, law.
Hindi pa. Pero hapay ng pasong na rin sa. Okay. Ilan po ang baka niyo, sir? Ilan po? Dalawa o meron pang kasamahan yan?
Oh, meron pa ako doon.
Ilan pa po ang baka niyo?
Ang natitira ko na lang daw, pipito na.
Pipito na ako. Ganyan din ako kalalaki.
Dati, 19.
Ganyan din ako kalalaki.
Oh, nagdadagdag na uli ako ngayon.
Uy, mga ano yan. Pag may 10 palaki na yan, ay mahigit 1 milyon na rin.
Oo.
<laughs> Ayan lang po ang inyong ano.
Ha?
Ayan lang po ang inyong hanap buhay.
Hindi, dati kasi OFW ako.
Ah, OFW kayo.
Nung nag-for good, ayun, nagbabaka, nag-ano ng baka.
Ah, retired na kayo sa pagtatrabaho.
Nagba-buy and sell.
Opo.
Kaya yung may bumili, di, at kumita, benta na.
Ay, mga magkano naman po ang kinikita sa ganito kalaking baka?
Hindi, ito sa 6 months, pagka inalagaan ko ng 6 months, baka 20 pataas.
20 pataas. So, tanggal na po doon ang feeds.
Oo. O, malalaki na sila eh.
Tanggal na po ang feeds doon.
Oo.
Ayos na rin.
Naman niya, sa isang buwan, isang sakong page.
Parang, aba.
Eh, minsan hindi pa nila maubusin yung isang sako pagka maraming damo.
Hindi, matipid ho kayo, no?
Ha?
Matipid kayo sa feeds.
Oo.
Ano pong feeds niyo po?
Yung ano, cattle feed, sa
Cattle feeds lang. Hindi kayo nagpapalyat.
ha?
Hindi ko kayo nagpapalyat.
Wala sa aming palyat, sa Naic.
Ah, wala sa inyo. Mahal na rin ngayon.
Oo.
Sandra ito. Cattle feeds na. Mura kayo. 1,090 yata.
Oh, 1, 2.
1,200 na ho ngayon.
Oh, merong nabibili 1,000.
Para mahal sa inyo.
Ha?
Dito yata sa may ano, parang 1,100 la.
Ay, baka yung 60, ano?
Kasador.
Ha?
Kasador.
Ah, kasador, 1,100 lang dito.
Oo. Hindi ko lang wala
Wala daw sa amin ang Metro Q, yung nabibili namin daw.
kung kayo po ay may sasakyan, dumano kayo dito sa may, dito may tindahan dito eh. May tindahan ng pits dyan, pwede kayo magtanong doon.
Oo.
Kami sasakyan.
Ah, Kasador, 1-1 lang.
Mas mura ho yun. Kasador Cattle Feeds oh. Mga wala pang 1,1, 1,090 yata. Ngayon ang gamit namin.
Ano yun, ano?
Yung mga pinapalagaan ko po eh, ganyan din. Ano man po eh, maliliit lang baka.
Mas mura.
Opo. Ito po eh, hindi sa inyo naman.
Hindi. Dalawa, dalawa, dalawa lang.
Opo, dalawa lang. Bay, ang halaga naman 100 mahigit eh. <laughs> Bale 11 na ngayon.
Ang nagpalaga mo. Ah, marami ka rin pala.
Ang inyo pong, hindi, ang inyo pong baka. Bale, pan-11 na ito. Salamat po.
Ah, sige, thank you.
Panoorin nyo na lang mamaya.
Subscribe na lang kita.
Ah, po, salamat po.
Ah, thank you.
Palitan daw.
Lalagay ba kayo ng pagdaw? Papalitan mo yun. Magkano isa?
Sandaan lang. Kasama na pag.
Dalawa.
Ika, ano? Baka masiba na kayo, wala kayo. Okay, kita na. Marami ngayon namin bili na. Marami.
Andiyan sa San Joe, kaya maraming namimili.
Ala. Ilang metro yan?
May 10, may 6.
Ba, isang gunting mo, no? Talos.
Pare, akin na may isa.
Ah, dalawang malaki daw yan. Sir.
Sa isang vlogger, ang laki na ng aking ano, 7.3 na eh.
Ano? Milyon. Kanino yon?
Milyon kay Maro.
Sa babae. Oo, sa babae. Taga ano yun? Taga Lucena.
Binibigyan ako pang merienda, hindi ko tinatanggap. Kakaya daw.
Ayun naman eh, maliit lang din nakita.
Oo, kaya.
Maliit lang din.
Sabihin natin. <laughs>
Ako nga, maisipan ko lang pumunta dito. Eh, hindi wala ganun dito. Ilang metro yan? Anim.
6 din.
Anim. Ayaw mo bumili ng lubid sa online? Mas mura.
Mahal yata doon.
Hindi, mas mura. Ari, 20 na. 20, numero 20.
Oo, numero 20. Ang bili ko lang din eh, 1.5.
Oh, 1.5. Ayun eh, wala pang 1.5 down. Numero 20.
Boss, okay na boss. Bali, 400.
Bagong lubid, bagong pangilong.
Sakay na, sakay. Hindi na sakay na.
9 mil daw ang ganay.
Dalawa lang.
Oh, tayo, pare. Dali na nga, nagmamadali na.
9 mil daw. Kako 7.
9 mil ang truck.
Ha?
<laughs> Laki ng truck.
7.5 lang kako ang upa ko.
Ang noon po, ang ano, ang bayad niya. Nagmahal na pala ngayon.
Mahal na, baka masipa.
Tawa.
Kaya magkano niyo kuya?
115. Ang dalawa.
Ah, ang dalawa.
Oo, ano naman, papatabain na lang, dadagdagan na lang naman.
Kanina niyo naman po nabili ang baka ngayon.
Ha? Kay Cameron?
Kanina na po nabili. Ay, camera ko. Nandyan kanina.
Oo.
200. Cavite. Palagi Tatay Miro, nga rin dalawang baka nga rin, 215. Magkano ba sang yung
85 ang
85. Ang ganyan kalaki magkano? Magkano po ang ganyan kalaki?
120. 120.
120K. Para sa ganang kalaking baka. Ba, salamat. Salamat. Laki. Ang laking baka nito.
Magkano yan? Oo, ay mas mahal pala yun. Kaya,
Are sir, magkano naman po itong ganito kalaking baka?
180 binibigay.
Ay, ito po sa inyo din po yun.
Oo, 100.
120 Jays.
Alay, papadala ko sa iyo.
32 si Media. Partidang 32.5. Napakamumura na ng bakang yan. 32 si Media lang yan. Oh. Kung gusto niyo, dadalhin ko sa inyo. Huwag lang sa Cagayan. Oh, dito. 32 si Media lang yan. 32 si Media ang bawat isa. Ibinibigay ko sa inyo yan, 32.5 lang.
Dalawang babae.
Malalaki ang baka, oh, 32.5 lang.
Dalawang babae, pangalaga.
Malalaking baka, malalaking.
Ayos na.
Ano, irerekta na? Para masiwalay. Diba, kalag ng otay.
Alis na yan, alis na yan. Alis na yan aking kinuha.
Magkano yung pagkabili? Magkano po ang pagkabili?
54, 5.
Pangalaga.
Boss, talian nyo na din eh. Ay, baka rin makano.
Mahina ng lubid.
Mahina na rin.
Mahina na nga eh. Teka.
Ililipat na, ililipat na.
Okay na.
Ayos na, boundary na.
Nawalan pa ako ng ano eh. Yung tinusukan ko. Nakalaya.
Nakalis? Ilan?
Isa, tsaka dalawang tala eh.
Aba!
300 din yun eh.
Kaya pinabayaan mo! <laughs>
Sabi, babalik daw. Hindi na naman bumalik.
Dapat pala pinapalitan nyo na ho. Dapat pala pinapalitan nyo na. <laughs> Ayos pa. Matibay pa naman na rin. Ang mahina lang yung mortigon.
Doon ko napapalitan pag bababa na.
Oo. Sa sasakyan na ho. Ilang buwan ang alagaan yan?
Mga 6 na buwan yan, maliit pa eh.
Oo. Hindi pa naman ako sobrang gulang. Hindi pa naman sobrang gulang. Lalaki pa. Magkano ng halaga diyan?
Walang anim na po.
Walang anim na po. Walang anim na po. Ayan, vlog natin. Galing pa sana rin mga baka mabare.
Isabela.
Isabela. Pangasinan. Pangasinan. Pare, ibigay mo mga contact number mo. Ibigay mo contact number mo. Contact number. 0967.
0967-259-6549.
Pangalan, boss?
Marcel po, Marcel.
Marcel. Yan. Naghahanap ng baka ho yan. Bawas 60.